Good morning mga kakanto! Nandito na naman po ang inyong katoto at katuting, ang dakilang kanto terrorist. Siyempre walang iba kundi ang nag-iisang Papa Josh kasama si Alexis Adaptante at kami po ay mamamakla. Oops, mamamaklad pala. At bago mag-umpisa, maraming maraming salamat po kay Nanay Estelita Lirio. Nanay Lita, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ninyo sa inyong bahay. At syempre, thank you rin po, big shout out kay Kuya Bong Lirio and to his napakagandang asawa. At syempre, dito sa nasa tabi ko na si Sir Alan Lirio at sa kanyang may bahay na si Sek Lisa. Salamat po. At syempre, sabi nga nila, wasari mga kakanto. Sariwang-sariwa, nakita nyo naman, pumapasag pa. Bali, eto yung lulutuin namin dito habang nagka-camping kami dito sa Hala-Hala. Tapos, yung sobra mga kakanto, iuuwi namin pasalubong. So, nakita nyo naman, gumagalaw-galaw pa and lulutuin ko yan para sa inyo. At dahil marami tayong nakuhang kanduli o yung tinatawag na tigite, ay magluluto tayo ng paksiw sa gata na kanduli. Pasensya na, hindi ako masarap magluto, pero magaling akong kumain. At syempre mga kakanto, ito na ang sangkap natin na gagamitin sa aking pagluluto. Yan yung bawang na sabi nila inuuna, pero naisip ko mas dapat pala ako muna. Syempre nandyan rin ang sibuyas na sana naging sibuyas na lang ako para kapag sinaktan mo ko ay maiiyak ka rin. Siyempre dahil nga paksiw ang ating lulutuin ay hindi mawawala ang luya. Para Luyang dilaw. So yan, wag po kayo magkakamali dahil ako nung nagkamali, nasaktan at saka nahirapan. Ang hirap talaga pag yung akala mo mahal ka, pero yung pala hindi. So pagkatapos nating igisa yan, isusunod na natin yung siling pangsigang o yung siling green. Dahil ito yung magpapaanghang dun sa lulutuin natin. Na bakit? Akala nyo ulam? Hindi po. Pulutan yan. Joke lang. Pwede po siyang ulam pero mas prefer ko na anghangan siya kaya nilagyan natin ng siling green. So gisa-gisa lang. At yan na nga mga kakanto, pag nagisa ng mabuti, ilalagay na natin yung gata. So, haantayin lang natin yan na kumulo. Pero habang inaantay natin kumulo, shoutout muna dun sa aking kakilala na magaling mag-isa. Sa sobrang magaling mag-isa, akala ko yung minamahal niya akong mag-isa. Yung pala, meron pang iba. Hugot! At yun na nga mga kakanto, kapag medyo kumukulo na, ilagay na natin yung kanduli. Pero dapat una ulo para mas masarap. Saka dahan-dahan lang para swabe. Pagkatapos ng ulo, dahan-dahang isunod mo naman yung katawan hanggang maisagad mo na at mailagay mo na lahat ng isda. Kapag nailagay mo na, siguraduhin mong nakalubog lahat para swabe. Swabe yung maging lasa niya kapag ka naluto na. Kasi tatandaan niyo mga kakanto, ang pagluluto ay parang pakikipag-sex. Hindi masarap kapag binilisan mo. Saka dapat may kasamang pagmamahal. Ngayon, pag nailagay nyo na lahat ng isda mga kakanto, siguraduhin yung ilulubog nyo siya sa gata. Siyempre, para mas malasa. Kaya siguraduhin yung nakalubog, di ba? Mas masarap.
So, ganyan lang mga kakanto. Pagkatapos niya kumulo na ulit, pwede nyo siyang lagyan ng siling labuyo para mas maanghang kung ayon ang gusto nyo. So, yun lang mga kakanto. Muli po, ako ang inyong katotot katuting, ang dakilang kantoTERRORIST. Siyempre, walang iba kundi si Papa Josh na nagsasabing, hindi man ako mayaman at walang pera para lutasin ang iyong problema, pero pangako ko, hindi mo naman ito haharapin ng mag-isa dahil nandito ko para lang ikaw ay makasama.